Sa ating linya at makakausap po natin si D P W Secretary Manuel uh, Bonoan. Secretary Bonoan. Sir, good morning po, Secretary.
Ay, good morning.
Aha, um, pwede ba natin iayos? Uh, kaya bang i-adjust ang signal ni Secretary Manuel Bonoan? Uh, dahil uh, baka meron pa tayong kinakailangan malaman at uh, detalye sa maaring uh, paghanda natin mga kababayan sa EDSA Rehabilitation, pati na rin po ilang mga proyekto. May mga proyektong hinahanap po ang uh, gobyerno. Oo, baka raw ho tulad ng proyekto dito sa Central uh, uh, Station ng uh, M R T, L R T dito sa May North Avenue na natenga ho ng matagal. Gusto ho yatang kanselin ho yata yung kontrata ho doon para ho ilipat na sa mga gusto hong mag, uh, magkaloob ho ng trabaho eh. Okay na ba? Sige, habang ating uh, inaantabayanan. Ah, okay na. Sige. Secretary Bonoan, sir, magandang umaga po muli sa inyo, Secretary.
Uh, good morning. Good morning.
<laughs> Ah, yeah, yun, okay.
Yes po. Yeah.
Ma yeah, malinaw-linaw na. Secretary, meron bang ano, meron bang uh, dapat pa tayong idagdag uh, kaugnay po sa EDSA Rehabilitation? May mga nagmumungkahi kasi na uh, para lahat ay hindi lubos na maapektuhan, merong uh, dapat uh, katiyakan na merong madaraanan ng mga motorista at uh, merong ding panahon na dapat ay gabi gawin yung uh, pagkukumpuni ng EDSA. Baka meron pa tayo siguro gustong i-share, lalo-lalo dun sa mga maapekto mga motorista at pasahero sa EDSA Rehabilitation na magsisimula ngayong March twenty-four ayon po sa D P W H N C R kahapon, Secretary.
Uh, ta tama yan, Orly, kasi uh, umpisa na namin yung pagkukumpuni ng EDSA. Uh, umpisa na namin mula dito sa may uh, Balintawak papunta ng monumento, yung northbound muna.
Mm-hmm.
Yun ang unahin natin. Uh, it's going to be, uh, yung pagkukumpuni natin dyan is lane by lane, no? Uh, lane by lane yung uh, gagawin natin. Uh, binabalak na namin o umpisa namin yung uh, busway, bus lane, no? Yung bus lane para maagang ma makumpuni yun. Uh, tapos progressively pupunta kami doon sa outer lane, no? Ng uh, programa natin.
Mm-hmm.
Um, so uh, it will be implemented uh, on segments. Uh, titingnan namin uh, with coordination with M M D A at uh, dito sa uh, the Department of uh, Transportation yung scheme of uh, implementation para hindi uh, para ma maiwasan din natin yung uh, pagsikip-sikip ng uh, mga traffic uh, ng traffic natin.
Mm-hmm.
Of course, uh, sa uh, sa paggagawa natin dito, uh, inaasahan po natin na talagang uh, meron din epekto sa traffic natin dito.
Aha.
Kaya nakikiusap po kami uh, na pasensya lang po muna ng konti at uh, para ma- maayos na po natin yung buong EDSA.
Mm-hmm.
Kasi po ang uh, kuha natin dito is papalitan na natin yung uh, konkreto ng EDSA kasi masyadong uh, luma na po ito at uh, ito na nga po yung nakikita namin that uh, again, hindi natin maiiwasan na yung puro reblocking, reblocking tayo kung hindi natin ayusin ng husto na uh, sa ngayon, no?
Mm-hmm.
So yun po yung scheme natin. And then um, by uh, pagka na ayos namin po yung uh, kuwan dito sa northbound, uh, umpisahan din namin ngayon yung southbound.
Southbound.
Southbound naman.
Mm-hmm.
Southbound naman. So the same method na lane by lane din naman na ulit natin. Uh, Unahin din naman natin ulit yung ano yung uh, yung bus lane para and then progressively pupunta kami sa outer lane.
Mm-hmm. Okay.
Ganun po yung scheme natin.
Oho. Uh, na-imagine ko lang mga pagbabago. Hindi naman uh, itong itsura ng EDSA, hindi ho madaragdagan ng lane po ba ito? Baka sakali magkaroon pa tayo ng adjustment na ma- mabigyan ng special lane. Yung mga naririnig ko kasi, special lane for motor uh, motorbike o mga bicycle. Eh. Eh, hindi ho ito madaragdag. Kung anong itsura nito, yun lang din yun. Hindi ho siya, hindi ho, wala hong idaragdag sa mga lane sa EDSA.
Um, ito yung pinag-uusapan ng M M D A. I, I will leave it to them kung ano yung scheme na gagawin na ng ano ng sa traffic management uh, in uh, EDSA. Uh, eventually, pagka natapos na natin lahat yung uh, paving works, uh, pwede nilang i-sukatin kung ano ba talaga ang pwedeng i-allocate nila sa mga iba-ibang klaseng sasakyan dyan sa EDSA, no?
Baka pwedeng ano, oh, sukatin. Mm-hmm.
But definitely, kasi itong uh, yung bus lane, uh, yung bus lane lang muna ang gagawin namin kasi mayroon din yatang balak ng um, D O T R na i-improve at kukumpunihin din nila yung mga bus stations nila uh, para sabay na rin, para hindi uh, hindi sabay na rin doon sa paggagawa namin ng uh, concrete uh, re- uh, reconstruction dyan sa bus lane.
Oo.
Para isang isang beses lang na uh, gagawin yung linya nila.
Mm-hmm. Mm, okay, yung palang yung palang mga pasahero pala eh, di ba maapektuhan? Eh, kung sakali may pagkukumpuni sa north, eh makikibahagi sila ng lane sa southbound. So, salubungan na magiging biyahe ng EDSA Bus Carousel pala, Secretary, no?
Um, well, ito yung pinag, uh, pinag-aaral yata ng M M D A. But uh, I think ang kuwan natin dito, ang uh, alam ko na gagawin uh, early is actually habang uh, sinasara namin yung at ginagawa yung bus lane, makikipag-share muna yung buses uh, to the other lanes for the time being, yung ganon.
Southern, opo. Mm, okay. Um, ito actually ang paksa ng pagtawag namin, <laughs> Secretary, ngayong umagang ito.
Yeah.
Kumusta na ho ba ang investigasyon niyo doon sa tulay na bumagsak sa Isabela? Yung Santa Maria Cabagan ba yun? Uh, pagkamahal-mahal, bilyon-bilyon piso, narinig ko ginastos doon eh.
Ah, yeah. Well, tapos na na.
Tapos eh, halos kabubukas pa lang, bumigay na.
Oo nga eh.
Nagtataka tuloy sila, anong ginamit doon? Anong ginawang pampa, pampatibay nung pundasyon na yon, ng tulay na yon? Ano ba, luma, ano bang lumabas sa inyong investigasyon dito, Secretary?
Well, ano, umpisa natin sa pag-ano nito kasi itong tulay na ito eh, di, ginawa ng detailed engineering design pa noong two thousand twelve yata ito.
Yeah, twenty twenty.
two thousand twelve, natapos ng two thousand thirteen, tapos uh, two thousand fourteen. Nagsimula ang construction nito ng two thousand fourteen eh.
Okay.
So, uh, eh, uh, naiiba kasi ang design nitong tulay na ito eh. Naiiba yung design na uh, tulay na ito. Ito yung nakikita ko. Ito pa lang yung na-design uh, na, na tulay. Itong klaseng design na ito, ito na unang-una sa Pilipinas yata ito eh.
Mm-hmm.
So, ito yung um, nakita natin. Um, anyway, uh, I think uh, mula nung uh, uh, ginawa ito, uh, hanggat, uh, hanggang nung February lang namin nabuksan ng nabuksan lang namin, but supposed to be on the light vehicles lang muna dahil nagkaroon nga ng retrofitting itong uh, tulay na ito habang ginagawa, no?
Oh.
Um, so, uh, binuksan lang namin nung February ito, uh, pero for light vehicles lang. Uh, unfortunately, may mga convoy ng malalaking truck na may karga ng mga bato na may timbang na estimate namin is more than one hundred tons, no?
Mm-hmm.
Eh, ang disenyo nito eh dapat forty-four tons lang ito yung uh, ginagamit.
Okay.
Anyway, so na ang um, initial uh, technical uh, assessment namin is na overstress yung uh, isang uh, segment nito. Kaya bumigay. Bumigay yung ano kasi kaya namin uh, pinagbabawal muna sana yung mga truck na may karga na uh,
Dumaan. Eh, kaso may dumaan, overloaded pa. Secretary, uh, may, meron ba kayo, ano, may mga naririnig ako na after nitong investigation, meron pwedeng kasampahan, kasuhan, siguro kung may pagkukulang ang contractor.
overloaded.
May bukod dito, yung, yung, yung truck, yung operator at saka yung driver, pati yung, kasi parang meron pa rin dyan, parang may, may bantay eh.
Yeah, may rin.
Kasama rin ba yun sa inyong uh, nakikita posibleng kasuhan sa pangyayaring ito?
Eh, yeah, isa pa yun sa tinitingnan namin, but in the meantime, I think um, uh, we are trying to focus on uh, yung uh, technical assessment namin sa tulay para Yung uh, matit, gusto kong patignan yung tulay kung uh, na, naapektuhan ba yung mga ibang parte ng tulay.
Oo, kasi parang portion-portion ito eh, cove by cove.
At uh, portion portion kung at uh, kung po pwedeng i-rehabilitate at i-construct agad yung ano, yung uh, nasirang tulay para para naman magamit uh, kaagad, no?
Eh. Oo.
Without uh, prejudice naman, uh, itutuloy natin yung investigation kung saan ba saan ba ano ba talaga ang uh, bakit bumigay at uh, sino ang, kung merong sabi mo nga kung may mga um, responsibilidad na mga uh, tao kaya yung and at saka itong uh, driver ng truck at saka yung owner ng truck, we will pursue all these things, but uh, in the meantime ifo-focus lang muna namin yung doon sa technical assistance.
Mm-hmm. At ma, ma mm. Ayan, okay. Sige. At may investigation naman yata na dyan para malaman ano nangyari, pati yung pagdala ng pondo dyan, Secretary.
And uh,
At uh, inibita na ho ba kayo doon?
yung ay hindi pa yata na target.
Hindi pa. Oh, okay. Anyway, sige. Secretary, ako ay nagpapasalamat ulit ng marami ho sa inyo. At uh, sa ulitin, Secretary, at uh, ingat po kayo palagi.
Ah.
Magandang umaga po sa inyo, Secretary Bonoan, sir.
Magandang umaga, Orly. Thank you very much for giving me the chance, opportunity.
Uh, okay. Thank you, sir.
Thank you.
Secretary po ng Department of Public Works and Highways, Secretary Manny Bonoan, mga kapuso, ang inyo pong uh, napakinggan tungkol sa kwento ng tulay. Naku po, na bumigay.